Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Eva, 50 taong gulang, at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa aking puso. Ang kwentong ito, hindi ko alam kung tatawagin ko bang kahinaan, katangahan, o simpleng pagkauhaw lang sa bagay na matagal nang hindi ko natitikman, lamang. Hindi ko na mabilang kung ilang taon na akong asawa. Ilang taon na rin akong ina. Pero sa totoo lang, matagal ko nang hindi nararamdaman na babae ako. Sa bahay, ako yung tagaluto, tagalaba, taga-asikaso ng lahat. Pero yung ako bilang ako, parang nawala. Parang ako na lang yung natira para mag-function, hindi para maramdaman. Doon pumasok si Efren, 30 taong gulang, instructor sa Zumba sa gym malapit lang dito sa amin. Unang kita ko pa lang, nakuha na niya mata ko. Hindi lang dahil maganda katawan niya, although, Diyos ko, parang hinulma yung abs niya ng angel, pero yung ngiti niya, yung tingin niya na parang sinasabi, ikaw ang gusto ko. Matagal ko nang hindi natikman yung ganang tingin. Nagumpisa lang naman yun sa simpleng, "Ma'am, ang galing mo gumiling ah." Siyempre natawa ako. Hindi ako sanay tinatawag na magaling. Hindi ako sanay pinapansin. Lalo na ng lalaki. Lalo na ng ganong itsura. Mula noon, hindi na ako bumitiw sa Zumba. Kahit pagod, kahit late galing palengke, kahit mainit, basta makasayaw, basta makita siya. Minsan nga hindi ko na alam kung Zumba ba talaga ang pinunta ko o siya. Bawat galaw ng bewang ko, ramdam ko yung tingin niya. Bawat paglapit niya para itama ang galaw ko, nag-iinit balat ko. Parang teenager ulit, na parang may lihim na kilig sa bawat dampi. Hanggang sa umabot kami sa kape. After class, nagyaya siya. "Ma'am, coffee tayo, para naman makapagpahinga kayo sa paggiling." Ako naman, tanga. Oo. Hindi ko na iniisip kung anong sasabihin ng kapitbahay, ng asawa ko, ng mga anak ko. Ang inisip ko lang noon, eto na yung atensyon na matagal ko nang hinahanap. Hindi nagtagal, hindi lang kape ang inabot ko. Nahulog ako. Hindi ko na rin mabilang kung ilang beses kaming nagkita. Hindi ko na rin mabilang kung ilang beses kong sinabi sa sarili ko na, last na to, Eva, tama na. Pero hindi ko mapigilan. Kasi sa bawat hawak niya sa bewang ko, sa bawat bulong niyang, ang sarap mo gumiling, para akong nabubuhay ulit. Pero habang lumalalim yung ugnayan naming dalawa, mas nararamdaman ko rin na parang may kulang. Parang hindi ako buo. Parang kahit ilang beses ko pang isuko yung sarili ko sa kanya, hindi niya kayang punan yung butas na matagal nang nasa loob ko. Alam ko mali, alam ko kasalanan. Pero paano kung yung kasalanan na yun ang tanging nagbibigay sa akin ng pakiramdam na buhay pa ako? DJ, hindi ko alam kung dapat ko bang ipagpatuloy pa to o tigilan na. Pero ito lang ang sigurado ako ngayon, sa mga sandaling magkasama kami ni Efren, doon ko lang ulit naalala kung paano maging babae. Pero ang tanong, babae ba talaga ako sa paningin niya, o isa lang akong laro?
Bata pa lang ako, sanay na akong may pagkain sa mesa. Laging may ulam, laging may baon. Hindi ko naranasan yung tipong maghahanap ka ng kakainin kasi lahat nandyan. Pero alam mo kung anong hindi ko nakuha? Yakap. Yung tipong pag-uwi mo galing eskwela, may hahawak ng mukha mo, sasabihin, mahal kita. Wala, wala akong ganon. Sa bahay namin, ang lamang ipinapakita sa pamamagitan ng, oh, kumain ka na. O kaya, mag-ingat ka. Pero wala yung mismong yakap na magpapatibay ng loob mo bilang tao. Kaya siguro lumaki akong hindi marunong humingi ng lamang. Hindi rin ako marunong magpakita ng lamang. Parang may pader lagi sa pagitan ko at ng mga tao. Nakikipag-usap ako, oo, pero laging may distansya. Tapos, nag-asawa ako. Hindi ko rin alam kung bakit ko siya pinili. Siguro kasi sabi ng magulang ko, maganda yan, may trabaho. Practical. Parang palaging kailangan may silbi, may dahilan. Hindi kami naglalambingan. Hindi uso yung I miss you, ang ganda mo, gusto kitang yakapin. Uso sa amin, nagbayad ka na ng kuryente, o kaya, anong ulam bukas? Puro ganon. Minsan nga iniisip ko, naging asawa ba talaga ako, o naging kasama lang sa bahay? Dahil doon, natutunan kong magtago ng sarili ko. Yung mga gusto ko, tinatago ko. Yung mga pangarap ko, tinatago ko. Lahat ng parte ng pagkatao ko na babae, hindi bilang nanay, hindi bilang asawa, parang unti-unting nawala. Kaya nung unang beses akong tinawag ni Efren ng sexy, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Kasi sa tagal ng panahon, may tumingin ulit sa akin bilang babae, hindi bilang tag-alaba. Hindi naman talaga Zumba ang hanap ko noong nag-enroll ako. Sinabi ko lang sa sarili ko na kailangan ko magpapayat para sa kalusugan. Pero ang totoo, gusto ko lang ng ibang mundo. Gusto kong tumakas. Gusto kong maramdaman na may parte pa ng katawan ko na gumagalaw hindi dahil naglalaba o nagwawalis, kundi dahil may saya. At doon ko siya nakita. Doon ko naramdaman yung init ng mata niya habang sumasabay ako sa musika. Bawat hampas ng bewang ko, ramdam ko yung titig niya. Yung tingin na matagal ko nang hindi nararanasan. Hindi ko alam kung galit ako sa sarili ko dahil hinahanap ko to, o nalulungkot ako kasi hindi ko alam na ganito pala kalalim yung kulang sa akin. Hindi ko hiningi ito. Hindi ko rin ginusto na umabot sa ganito. Pero paano kung yung bagay na akala mong kasalanan, siya rin pala yung nagsasabi sa'yo na buhay ka pa? Bata pa lang ako, natutunan ko nang maging matibay. Pero hindi ko natutunan kung paano magmahal ng tama kasi hindi ko rin naranasan kung paano mahalin ng tama. Kaya siguro kahit bawal, kahit mali, kahit alam kong masasaktan ako sa dulo, kumapit ako sa kanya. Kasi kahit papano, sa bawat hawak niya sa baywang ko, parang binubuo niya yung mga piraso kong matagal nang nakakalat. At alam kong mali, pero ang hirap talagang tumanggi kapag ang init ng katawan mo, pareho sa lamig ng puso mo.
Akala ko noon, espesyal ako. Akala ko yung mga tingin niya, yung mga haplos niya, akin lang. Kasi yun yung ipinadama niya. Sa bawat pagdampi ng palad niya sa balakang ko, sa bawat bulong niya habang sumasayaw kami, para bang ako lang ang babae sa mundo niya. Para bang ako lang ang pinagmamasdan niyang gumiling. Pero isang gabi, habang kasama ko siya, napansin ko yung cellphone niya. Nag-vibrate. Hindi ko naman ugali ang mangialam, pero hindi ko rin alam kung anong nagtulak sa akin noon, siguro kasi ramdam ko na may mali. Instinct ng babae, di ba? Isa lang yun sa mga pakiramdam na kahit hindi sinasabi sa'yo, alam mong may ibang kwento. Pagtingin ko sa screen, puro, "Hi babe, kailan ulit tayo?" May mga picture pa, mga babaeng mas bata, mas sexy, mas makinis, mas maganda. Para akong binuhusan ng malamig na tubig, pero hindi gising, kundi binuhay lahat ng insecurities ko. Para akong tinadtad ng maliliit na kutsilyo. Lahat ng kinatuwaan ko sa sarili ko noong mga nakaraang buwan, biglang nawala. Yung mga araw na feeling ko maganda ako, feeling ko sexy ako, bigla na lang nagmukhang biro. Siyempre, hindi ko siya kinumpranta agad. Nanahimik ako. Pinakiramdaman ko sarili ko. Galit ako. Sobrang galit. Pero ang mas masakit, hindi lang ako galit sa kanya. Mas galit ako sa sarili ko. Bakit? Kasi alam ko naman. Alam kong hindi ako espesyal. Alam ko na mula umpisa, hindi ako yung tipo ng babae na pipiliin ng lalaking ganun kabata. Hindi ako ilusyonada, pero siguro kasi ang tagal ko ng uhaw, ang tagal ko ng hindi nakatikim ng lamang, kaya kahit mumurahing lamang, tinanggap ko. Pati katawan ko, nilabanan ko. Yung bawat dampi niya sa balat ko, minsan gusto ko, minsan gusto ko siyang itulak. Pero sa bawat haplos niya, para akong tinatalo ng sarili kong kahinaan. Parang dalawang Eva ang nagtatalo sa loob ko, yung isa, gusto ng yakap, yung isa, gustong tumakbo. Pero hindi ko tumakasan agad. Kasi sa totoo lang, ang hirap talikuran yung bagay na kahit sandali, nagpaparamdam sa'yo na ikaw ay babae. Gabi-gabi, iniisip ko kung bakit ako nandito. Bakit ako pumapayag maging panandalian? Hindi ko alam kung dahil sa init o dahil sa lamig na matagal ko nang tinitiis sa buhay ko. Hindi ko alam kung kasalanan ko ba talaga o biktima lang ako ng sariling gutom sa atensyon. Pero ang sigurado ako, mali. Mali na niloloko ko sarili ko. Mali na hinahayaan kong gamitin ako para lang maramdaman na may silbi pa ako. Bakit ba ako pumapayag maging panandalian? Bakit parang ang hirap lumaban kapag ang kalaban mo, sarili mong pagkauhaw sa pagmamahal? Ramdam ko na, unti-unti nang gumaganti sa akin ang mga kasalanan ko. Hindi ko na kailangan ng ibang tao para husgahan ako, kasi ako pa lang, ubos na. Hindi na ako makatingin sa salamin. Parang bawat tingin ko sa sarili ko, ibang babae yung nakikita ko. Hindi na yung simpleng asawa at nanay. Hindi na yung dating ako na kontento sa simpleng buhay. Parang naging ibang tao ako, at ang masakit, hindi ko alam kung sino na ako ngayon.
Nag-iba na rin ako sa bahay. Konting kaluskos ng anak ko, naiirita na ako. Konting tanong ng asawa ko, gusto ko nang sumigaw. Minsan nga napapatingin na lang ako sa kanila, parang ibang pamilya na sila. Parang ako na lang yung estranghero sa sarili kong tahanan. Hindi na rin ako tulad ng dati. Noon, kahit pagod ako sa trabaho sa bahay, may kwento pa rin ako. Ngayon, tahimik lang ako. Hindi na ako sumasabay sa kwentuhan nila sa hapag. Laging, sige, kayo na lang muna, pagod ako. Pero ang totoo, hindi pagod ang dahilan. Konsensya, guilt, yung tipong kahit wala silang alam, ramdam ko na parang alam na nila. Parang may bumabagabag sa paligid namin na hindi mabigkas. Napapansin ko rin ang mga tingin nila. Yung anak kong bunso, laging parang may gustong itanong pero hindi makalabas. Yung panganay ko, bigla na lang tatahimik kapag dumadaan ako. Tapos yung asawa ko, nagiging madrama na sa mga simpleng bagay. "Oh, bakit parang hindi ka na masaya?" Biro niya, pero ramdam kong may halong totoo. Gabi-gabi, pagtulog na sila, nauupo ako sa kama. Tinititigan ko yung wedding ring ko. Hindi ko alam kung bakit suot ko pa. Hindi ko alam kung bakit hindi ko pa binibitawan. Siguro kasi, kahit anong kasalanan ang nagawa ko, umaasa pa rin akong pwede pa akong maging buo. Umaasa pa rin ako na baka may parte pa ng sarili kong pwedeng isalba. Pero totoo pala yung sinasabi nila, kapag niloko mo sarili mo, babalik sa'yo ng doble. Hindi lang puso ko ang basag ngayon. Pati respeto ko sa sarili ko, nawala na. Parang lahat ng effort ko noon para maging mabuting asawa at ina, tinapon ko lang. At ang masakit, ako mismo ang nagtapon. Hindi ko alam kung paano magsisimula ulit. Hindi ko alam kung paano babangon mula rito. Kasi kahit gustuhin ko man kalimutan yung mga nangyari sa amin ni Efren, hindi ko mabura yung init ng balat niya sa balat ko. Hindi ko mabura yung pakiramdam na kahit sandali, naging masaya ako. Pero ngayon, bayad na bayad na ako. Hindi man sa pera, pero sa sarili kong pagkatao. Hindi ko alam kung paano ko babayaran pa to ng buo. Kasi hindi lang puso ko ang nawala, pati sarili ko. Minsan habang mag-isa ako sa kwarto, bigla-bigla pumapasok sa isip ko yung mga eksena naming dalawa ni Efren. Para akong nanunood ng pelikula na ayaw ko na sanang ulitin, pero paulit-ulit kong piniplay. Lalo na yung unang gabi na hinawakan niya kamay ko, saka dahan-dahan niyang inilapit sa baywang niya. Yung ngiti niyang parang walang kasalanan, yung titig na parang ako lang ang babae sa mundo niya. Sobrang linaw pa sa isip ko kung paano niya bumulong ng, "Ang sarap mo gumalaw, ma'am." Para akong nahulog, pero hindi sa kilig, nahulog ako sa bitag na hindi ko man lang nakita. Ngayon ko lang na-realize, nilaro niya ako. Hindi ko alam kung magaling lang talaga siyang mambola o talagang marupok lang ako. Siguro parehong totoo. Bawat hawak niya, may halong lamang pero may halong laro. Parang sinadya niyang aluin ako para mahulog ako ng buo. Hindi ko alam kung kailan nagsimulang maging totoo, kung meron man. Bakit ganon? Bakit kapag may lalapit, kahit alam mong delikado, kahit alam mong mali, lumalapit ka pa rin?
Kasi ako, alam kong mali. Alam kong may asawa ako. Alam kong hindi ako dapat naghahanap ng atensyon sa iba. Pero bakit parang hindi ko mapigilan? Parang may malalim na parte sa akin na laging gutom. Hindi gutom sa pagkain, hindi gutom sa pera, gutom sa lamang. Gutom sa yakap, gutom sa simpleng tanong na, kumusta ka? Hindi bilang asawa, hindi bilang nanay, bilang babae. Ngayon ko lang din naamin sa sarili ko, matagal na pala akong may butas sa puso. Matagal na pala akong naglalakad na parang buo, pero ang totoo, may piraso akong matagal nang nawawala. Hindi ko lang alam kung kailan nawala. Baka bata pa lang ako. Baka noong unang beses na hindi ako niyakap ng magulang ko kahit umiiyak ako. O baka noong gabi ng kasal ko, na hindi man lang ako tinawag ng asawa ko ng maganda. Maraming beses kong tinanong sarili ko, ako ba ang mali? Ako ba ang mahina? Ako ba ang dahilan kung bakit ako nandito? Kasi kung tutuusin, wala namang nagtulak sa akin. Ako to. Ako ang nagdesisyon. Pero hindi rin ba kasalanan ng mundo kung bakit ako ganito? Hindi ba't kung tinuruan lang ako kung paano mahalin ng tama, baka hindi ako ganito kadesperado sa konting atensyon? Biktima ba ako ng sarili kong kahinaan, o biktima ako ng pagkakagutom sa pagmamahal? Kasi kung totoo, hindi ko naman talaga hinahanap yung katawan niya. Hinahanap ko yung yakap, hinahanap ko yung simpleng paghawak ng kamay, hindi para hilahin ako papunta sa kama, kundi para sabihin, hindi kita iiwan. Mali ba to, o biktima rin lang ako ng pagkakagutom sa pagmamahal? Hindi ko na alam kung alin ang mas mabigat, yung pagkakamali ko o yung matagal ng kulang sa puso ko na kahit ilang beses ko nang pilit punan, laging bitin. Hindi ko alam kung anong lakas ang dumapo sa akin pero isang araw, bigla na lang akong nagdesisyon, ayoko na. Hindi ko masabi kung kailan eksaktong nagsimula, pero unti-unti, lumalayo na ako. Hindi na ako tumatambay pagkatapos ng Zumba. Hindi ko na sinasagot yung mga chat niya. Kapag tumitingin siya sa akin habang sumasayaw, hindi ko na ibinabalik ang tingin. Hindi ko rin alam kung bakit masakit gawin, pero mas masakit kasi kapag ako na mismo ang nagbibigay ng sarili ko sa maling tao. Pero syempre, hindi siya basta-basta bumitaw. May mga araw na lalapit siya, ngingiti na parang walang nangyari. Parang hindi niya alam na binasag niya ako. "Ma'am, ang sexy mo talaga gumiling," bulong niya minsan habang nag-stretch ako. Noon, kikiligin ako. Ngayon, para akong naduduwal. Hindi dahil sa kanya, kundi dahil sa sarili kong kahinaan na ilang beses kong pinaniwalaan ang mga salitang yun. Isang beses, habang nag-aayos ako ng gamit, may lumapit na isang kazumba ko. Hindi naman kami close, pero matagal ko na siyang nakikita sa class. Simple lang sinabi niya, pero parang lumusot sa dibdib ko. "Bakit ka nagpapagamit?" Walang galit sa tono niya, parang tanong lang, pero tinamaan ako ng diretso.
Kasi yun nga eh, bakit nga ba? Simula noon, nagsimula akong magtanong sa sarili ko, hindi bilang babae na gustong mahalin, kundi bilang tao na gusto ng respeto. Bakit ako nagpapagamit para lang maramdaman na may silbi ako? Bakit ako pumapayag na kunin lang ang katawan ko, pero hindi ang pagkatao ko? Unti-unti kong tinanggal sa sistema ko yung pag-asang baka maging totoo pa ang mga ngiti niya. Hindi na ako nagdalawang isip na umiwas. Hindi na rin ako nag-absent sa Zumba, pero this time, hindi na siya ang dahilan kung bakit ako sumasayaw. Ako na, para na sa sarili ko. Para sa katawan ko, hindi para ibenta ulit sa maling tao. Hindi madali. May mga gabi pa ring nahuhuli ko sarili kong tinititigan yung chat box niya, nag-aabang kung magme-message. Pero mas marami na ang mga gabi na mas pipiliin kong magtimpla ng kape at manood ng lumang pelikula kaysa sumagot sa kanya. Hindi ko pa kayang sabihin na buo na ulit ako, pero nagsisimula na akong maghanap ng sarili kong lakas, hindi para ipakita sa kanya na kaya ko, kundi para ipakita sa sarili ko na hindi ako dapat palaging sobra para sa mga taong hindi kayang mahalin ako ng tama. Masarap maging babae. Masarap maramdaman na may humahanga sa'yo. Pero mas masarap pala yung respetuhin mo sarili mo kahit walang ibang sumasabay sa sayaw mo. Ngayon, yung bawat galaw ko sa Zumba, hindi na para sa tingin niya. Para na sa tibok ng sarili kong puso. Gusto ko ng tama, kahit mahirap, kahit mag-isa, basta tama. Pagkatapos ng class, alam ko na. Ramdam ko na sa hangin. Yung mga mata niya, nakatutok na naman sa akin. Para bang walang nangyari. Para bang hindi niya ako winasak ng pira-piraso. Para bang hindi niya ako ginawang laruan sa oras na gusto niyang may masandalan. Nasa gilid ako ng gym, nag-aayos ng gamit, naglalagay ng tuwalya sa bag nang biglang may sumulpot sa likod ko. "Coffee tayo ulit," sabi niya, casual lang, parang walang kasalanan, parang hindi niya ako sinaktan. Yung ngiti niya, yung paborito kong ngiti noon, ngayon parang lason. Hindi ko alam kung anong mas masakit, yung ginawa niya o yung itsura niya na parang wala lang lahat. Hindi ko na napigilan. Napalingon ako, diretso, mata sa mata. At sa unang pagkakataon, hindi ako ngumiti pabalik. Hindi ako nagkunwari. Hindi ako nagpretend na okay ako. Hindi ako yung Eva na naglalambing, na nagpapabola. Ako yung Eva na pagod na, sawa na, basag na, pero buo pa rin. "Ganun ka ba kababa? Lahat ng sexy dito pinapatulan mo." Parang bumaliktad ang sikmura ko habang binibitawan ko yung tanong na yon. Hindi dahil nahihiya ako, kundi dahil sa wakas, nailabas ko rin lahat ng gusto kong isigaw. Hindi ako nagtaas ng boses, pero bawat salita ko, ramdam na ramdam.
Hindi siya agad nakasagot. Nagulat siya, kasi siguro, hindi niya inakala na ang babaeng ilang buwan niyang pinaligaya, ginamit, pinangakuan ng kung ano-ano, kayang humarap sa kanya ng ganyan katapang. Yung akala niyang mahina, yung akala niyang habang buhay niyang laruan, eto na ngayon, nagsasalita na. Hindi ako basura, bulong ko, pero matalim. Hindi ako pang sandali lang. Gusto kong umiyak doon mismo, pero pinigilan ko. Hindi ko siya bibigyan ng ganong tagumpay. Hindi niya deserve makita ako na basag pa rin. Hindi niya deserve maramdaman na hawak pa rin niya ako. Ang deserve niya makita ay yung babae na kaya nang tumayo kahit ilang beses nang pinabagsak. Paglakad ko palayo, naramdaman ko yung init sa mata ko. Hindi dahil sa kanya, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa lakas na ngayon ko lang nalasap. Hindi pala kailangan ng palakpakan para maramdaman mong panalo ka. Minsan sapat na yung tahimik mong paglalakad papalayo sa mga bagay at taong hindi na dapat pinaninindigan. At ngayong gabi, hindi ako iiyak dahil iniwan niya ako. Iiyak ako dahil sa wakas, iniwan ko siya. Hindi ko sasabihin na madali. Hindi ako magpapakyut na parang isang gabi lang, bigla akong naging buo. Kasi hindi ganun yon. Hindi ganun kabilis ang paghilom ng sugat lalo na kung galing sa sarili mong kahinaan. May mga gabi pa rin na bigla ko siyang naaalala. Minsan habang nagtitimpla ako ng kape, bigla kong maririnig sa utak ko yung boses niyang pabiro, "Ma'am, ang sarap mong gumiling." At oo, may kirot pa rin. May parte pa rin sa akin na parang gusto ulit balikan yung lamang kahit alam kong panandalian lang yun. Pero ang kaibahan ngayon, hindi na ako bumabalik. Hindi na ako yung babaeng hahabol sa maling tao para lang maramdaman na may halaga ako. Kasi natutunan ko na hindi ko kailangan ng kung sino para malaman kong babae pa rin ako. Hindi ko kailangan ng bulong o haplos na hiram para lang maramdaman na buhay pa ako. Ang kailangan ko, ako. Dati, hindi ko maintindihan yung mga taong nagsasabing, masarap pala ang tahimik. Kasi para sa akin, ang tahimik, nakakatakot. Parang kalungkutan. Pero ngayon, unti-unti ko na siyang natitikman. May saya pala sa simpleng umaga na ikaw lang ang gumagawa ng sarili mong kape. May saya pala sa pagtatanim ng halaman sa maliit na paso. Hindi siya kasing init ng mga hawak niya noon, pero mas buo. Mas totoo, mas hindi nakakasira. Hindi ko sinasabing buo na ako. Hindi ko rin sinasabing ayos na lahat. Kasi totoo, hindi ko alam kung kailan ko mararamdaman na buo talaga ako. Pero isa lang ang alam ko ngayon, natuto na akong hindi humingi ng yakap mula sa mga hindi marunong magmahal. At dito ako ngayon, humihinga, unti-unting tinatanggap ang mga pagkakamaling ginawa ko. Hindi ko itatanggi, mali ako. Pero hindi rin ako magpapanggap na hindi ako nagkulang. Kasi minsan, kahit anong tibay mo, kahit anong lakas mong magpanggap na ayos ka, darating yung gutom, hindi sa pagkain, hindi sa pera, kundi sa yakap. Sa totoo lang, mas nakakagutom yun kaysa gutom ng tiyan. Kaya DJ, gusto ko sanang itanong, paano ba talaga bumuo ng sarili kung simulat sapul, kulang ka? Kasalanan ko ba na gusto ko ring maramdaman na babae pa rin ako?
O talagang ganito lang kapag uhaw ka sa yakap? Hindi ko alam ang sagot. Pero ito lang ang sigurado ko, ngayon, kahit wala akong yakap, ako na to. At yun ang pinakamahalaga.